Ito magandang i-dadalhin kahit saan kayo pupunta. Portable na nebulizer. May battery siya. Kaya kailangan niyo mag-stock ng battery. Dito siya ilalagay yung battery. At kung naubusan kayo ng battery, pwede ninyong dito gagamitin. Isasasak lang dito. Yan. Para sa mga may mga asthma or mga bronchitis ganun, pwede ninyo itong dalhin. Yan. Dito ilalagay yung gamot. Yan. Yan. Ganyan lang ninyo. Yan. Ito ang ipipress ninyo para sa on niya. Yan. Ma- napakaganda to talaga. Para sa mga nagbibiyahe na may mga asthma or may mga kwan, pwede ninyong dalhin ito. Portable na nebulizer.